Eto na mga kabasketball, muli na namang nabuhay ang debate sa pagitan ni Jordan Clarkson at Justin Brownlee para nga dyan sa FIBA World Cup. Pero alam niyo ba mga kabasketball na wala naman daw sa kanila ang problema ayon sa mga Pinoy basketball fans kundi sa naging head coach ng ating Gilas Pilipinas. At napakaganda ng naging pagtanggap ng mga Pinoy basketball fans dito nga sa pag-upo ni Coach Tim Cone bilang head coach ng ating Gilas Pilipinas at PBA lalapit na sa FIBA. Dito nga sa pinakahuling balita ng One Sports mga kabasketball ay binuhay nila itong pag-uusap, yung debate patungkol nga kay Justin Brownlee at Jordan Clarkson dyan nga sa nakaraang FIBA World Cup. Naglabas kasi ng balita itong si The Dean Quinito Henson mga kabasketball kung saan sinasabi niya na ang pasya daw talaga ng Samahang Basketball ng Pilipinas ni Coach Chot Reyes at ng management ng ating Gilas Pilipinas si Justin Brownlee ang paglaruin para nga dito sa FIBA World Cup. Yun nga lang, nagkaroon ng injury, no? Nagkaroon ng bone spurs etong si Justin Brownlee sa kanyang paa at kailangan niyang mag-undergo sa surgery. Kaya nga kinuha nila etong si Jordan Clarkson. Pero para sa mga Pinoy basketball fans na gaya natin, kahit ako mga kabasketball, wala dyan sa naturalized player yung problema ng ating Gilas Pilipinas doon sa nakaraang World Cup kasi talaga namang malakas yung lineup natin noon eh. At ayon nga dito sa isang nag-comment mga kabasketball, simple lang daw yan. Kahit si Justin Brownlee yung pinaglaro diyan nga sa FIBA World Cup at si Coach Chot Reyes pa rin ang ating head coach, eh wala, hindi raw tayo mananalo kasi nga dito raw sa qualifiers kontra sa China, eh kumbaga nahirapan pa tayo eh, di ba? Eh lalo na daw doon may NBA players pa yung koponan ng China. At nandun pa si Jochi, no, mga kabasketball. Ayon naman dito sa isang nag-comment, kung si Coach Tim Cone daw yung naging head coach ng ating Gilas Pilipinas doon sa FIBA World Cup, instead dito nga kay Coach Chot Reyes, ano kaya yung nangyari mga kabasketball? Oo nga eh. Kasi pagka tiningnan mo, binalikan mo yung mga naging laban sa Dominican Republic, dalawa lang yata yung naging lamang. 'Di ba, hindi nagamit ng maayos yung mga players <laughs> mga kabasketball. Yung rotation nila talagang hindi maayos. Kaya ang totoo dyan, hindi dapat pinag-uusapan kung si Justin Brownlee ba o si Jordan Clarkson yung naging naturalized player. Kasi ang paniwala ko, although maganda rin na nandoon si Justin Brownlee, kahit naman si Jordan Clarkson, pag maganda yung sistema ng kupunan, maaaring marami tayong naipanalo kasi bihira yung pagkakataon na tayo yung host country mga kabasketball. Sayang, isa lang yung naipanalo natin, no? Doon sa Italy, feeling ko wala talaga tayong, kumbaga napakaliit nung tsansa natin. Pero sa mga Dominican Republic, sa Angola, di ba? Feeling ko talaga kayang-kaya natin talunin eh. At hindi ako naniniwala Na kumbaga doon sa 73 seconds na ginawa ni Coach Chot Reyes na pag-playing time ni Kai Sotto doon sa Dominican Republic, eh nakita niya dahil sa basketball. Kumbaga parang, ay hindi kasi ano eh, sabi niya kasi, maganda kasi yung nilaro ni June Mar Fajardo sa ni AJ Edu eh. So hindi niya na ipinasok si Kai 73 seconds, mga kabasketball. Hindi yun tungkol sa basketball. Feeling ko may pagkaano yan eh. Personal, mga kabasketball. Ganon talaga yon. Kasi nangyari na yan eh. Nakadalawang foul si Kai Sotto doon sa qualifier, sa fifth window yata yon. Tapos dito sa China, ganon talaga eh. Inilagay mo ba naman sa pangdepensa kay Karl Anthony Towns eh. Imbis na si AJ Edu nilagay mo doon, eh, binaba mo si Kai Sotto sa center position, mas maganda siguro yung kinalabasan. Diba? At <laughs> nakita nyo naman, pag binibigyan ng minuto si Kai, bigyan mo kaya ng 30 minutes na playing time si Kai dyan sa FIBA World Cup. 19 minutes nga kontra sa China, 12 points na siya, eh, 6 rebounds eh. So ano yung sinasabi ko, mga kabasketball? Mali yung naging paggamit kay Kai Sotto at doon pa sa ibang players. Si CJ Perez nga hindi nakapaglaro yung halos eh. Diba? Mali yung rotation eh. Pero si Coach Tim Cone, naniniwala ako na kaya niyang gamitin si Kai, sila CJ Perez, lahat ng mga players, si Jordan Clarkson, na magiging effective para sa ating national team. So yun yung totoo dyan. At ayon nga dito sa ibinalita ng Philstar Global, mga kabasketball, napakainit ng naging pagtanggap ng mga Pinoy basketball fans dito nga kay Coach Tim Cone, mga kabasketball, sa panulat ni Ralph Edwin Villanueva. So ano ba nangyari? Kasi nga nagkaroon ng tinatawag nilang ano to, no? Survey, mga kabasketball. Nag-research itong intelligence agency na Capstone Intel Corporation doon nga sa naging appointment kay Coach Tim Cone bilang head coach dyan nga sa Asian Games. At generally, mga kabasketball, positibo yung naging reception online sa Facebook doon sa 502 na post nila na mention nila kay Coach Tim Cone. A total of 1,282,000 mahigit na reaction. At karamihan dyan, puro positive, mga kabasketball. Ano yung ibig ko sabihin? Dinala ni Coach Tim Cone ang Gilas, yung Asian Games, yung team na yon, kahit na parang madalian lang yung lineup, sa gintong medalya na 61 na taon na na hindi nakukuha ng ating national team. Ganun kagaling yung Coach Tim Cone. So, palagay nyo, kayo na mag-comment, mga kabasketball. Ayoko lang ano, no?
Pasintabi lang doon sa mga taga-suporta ni Coach Chot Reyes. Siyempre, may mga supporters din yan. Especially yung mga haters ni Kai Sotto na wala raw na itulong si Kai. Sorry pero hindi ako naniniwala doon. Kasi kung ginamit nila ng maayos si Kai Sotto, eh hindi ako naniniwala na hindi siya makakapag-ambag ng maganda. Ang daming nagsasabi mga kabasketball eh. Di ba? Si Pinglac, halos lahat naman eh ng mga Pinoy basketball fans eh. Nasa coach yung naging problema. Yun ang pinakamali ng SBP. Dito naman sa inilabas na balita ng Inquirer Sports ay sinabi ng PBA na i-eliminate na nila yung option ng player yung sa pagtawag ng timeout. Ayon sa head coach ng Rain or Shine mga kabasketball na si Coach Yeng Guiao, ay pagka lumalapit daw tayo sa FIBA, no, yung rules natin, eh nagiging maganda raw yan para sa atin. Especially yung mga players na maglalaro para sa ating Gilas Pilipinas kasi nagkakaproblema eh. Yung mga nagagawa nila sa PBA na tumatawag sila ng timeout, hawak-hawak nila yung bola, yung player yung tumatawag, hindi po yun ina-acknowledge doon sa FIBA. So, anong nangyayari? Nagiging turnover. Kasi, halimbawa, lalo na pag pa-outside ka na, bigla kang tatawag ng timeout, player ka, eh hindi nga nila ina-acknowledge na pwede kang tumawag kasi mga coaches lang ang pwedeng tumawag sa FIBA ng timeout. So, nagkakaproblema. So, yan po mga kabasketball. Sana naging masaya kayo dito sa Maikling Balita. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.